Maligayang pagdating sa Emisarios Unidos de Luz Channel. Kung natutuwa ka sa kwentong ito ng malapit ng mamatay, pag-isipang bigyan ito ng like at mag-subscribe sa channel. Ngayon magsimula tayo sa kwento. Bilang isang bata, tiniis ko ang pang-aabuso at pagpapahirap sa kamay ng aking mga kinakapatid na magulang. Sa isang pagkakataon, sinakal ako ng aking kinakapatid na ama sa sobrang galit, at nang hindi ako tumugon, dinala ako sa ospital. Naaalala ko kung gaano kagalit ang doktor at kung paano siya gumamit ng electroencephalogram upang suriin kung may trauma sa utak. Sa ospital, tumigil ang pagtibok ng puso ko. Naaalala ko ang pagtayo ko sa tabi ng aking mahinang katawan habang pinapanood ko ang mga doktor na apurahang sinusubukang i-restart ang aking puso. Sa kabila ng kanilang pambihirang pagsisikap, hindi ako nabuhayan ng mga doktor, at pagkaraan ng ilang panahon, idineklara akong clinically dead. Habang tinitingala ko ang aking walang buhay na katawan, naalala ko ang pakiramdam na gumaan ng pakiramdam ko na natapos na ang paghihirap. Marami pang mga yugto ng matinding pang-aabuso, ngunit hindi na ako magdedetalye pa. Habang nakatayo ako sa tabi ng aking katawan, nakahinga ako ng maluwag na natapos na ang paghihirap. Noon ko nalaman ang presensya ng isang nilalang ng liwanag na nakatayo sa tabi ko. Sundan mo sila, sabi niya habang iminwestre niya ang aking mga magulang at ang doktor, na sa sandaling iyon ay lalabas ng silid. Lumipat ako sa isang pasilyo patungo sa isang hanay ng mga saradong pinto habang sinusundan ko sila. Sa dulo ng isa pang pasilyo, nakarating kami sa opisina ng doktor. Tandaan mo ng eksakto kung ano ang sinasabi nila, ang ilaw na itinuro. Sa loob ng opisina ng doktor, ang aking mga kinakapatid na magulang ay nakipagtalo sa doktor habang ako ay may sensinang nakikinig, na iniisip ang lahat ng sinabi. Are you ready to go? Biglang tanong ng ilaw. Ano ka ba? Tanong ko sa nilalang. Hindi mo ba alam? Tanong ng ilaw. Hindi, sagot ko. Tawagin mo ako kung ano man ang gusto mong itawag sa akin. Mas gusto ng iba na isipin ako bilang isang anghel o gabay. May mga tao na tinatawag akong Diyos, sagot ng ilaw. Pero hindi ka naman ganoon, di ba? Tanong ko. Nakangiti ang liwanag na nilalang bilang paraan ng pagpapahayag ng kasiyahan at pagmamalaki nito. Hindi. Wala sa mga paglalarawang iyon ang ganap na tumpak, bagamat lahat ay tumpak hangga't maaari para sa taong nagpapasya, sagot niya. Bakit hindi ako makapagpasya kung ano ka? Tanong ko. Wala kang mga naisip na ideya na hahadlang sa iyong pangunawa. Naiintindihan mo na hindi mo talaga ako makikilala habang dala mo ang limitasyon ng iyong katawan.
Alam mo kung mapagkakatiwalaan mo ako o hindi, at ang pag-unawa na marami ay sapat na, sagot ng liwanag. Noon ang liwanag na itinuro sa akin na sundan siya sa lugar kung saan ang presensya ng dakilang katalinuhan na lumikha ng lahat ay nasa lahat ng dako at laganap. Sa katunayan, ang kahangahangang katalinuhan ay ang katotohanan sa likod ng lahat, o masasabing umiiral sa loob at sa pamamagitan ng lahat ng bagay. Tinutukoy ko ang katalinuhan na iyon bilang Diyos, bagamat walang salita o pangalan ang makapagbibigay ng sapat na kahulugan o paglalarawan sa kaluwalhatian at kadakilaan ng banal na katalinuhan na iyon. Habang nakatayo ako sa presensya ng banal na katalinuhan sa kaluwalhatian at kadakilaan nito, naramdaman ko ang pagmamahal na sumasaklaw sa lahat ng bagay sa paligid ko bilang isang kapansin-pansing presensya, at naramdaman ko ang pasasalamat nito para sa lahat ng sangkatauhan at para sa mga nagdurusa sa Earth. Pagkatapos, dinala ako sa paglilibot sa Sansinukob, at sa napakaganda, sari-sari, at multidimensional na paglalakbay na iyon, natikman ko ang mga kulay na hindi alam sa lupa, nagsurf sa mga soundwave, naranasan ang kabuuan ng mga kanta na kinakanta ng mga planeta sa isa't isa, naranasan ang pagtawa ng mga bituin, at naranasan ang hindi maipaliwanag na kagandahan ng walang hangganang pagmamahal at kagalakan na bumabalot sa Sansinukob. Ang nilalang at ako ay naglakbay sa mahabang ruta sa pamamagitan ng mga bituin at dumaan sa iba pang magagandang bagay sa paglalakbay pabalik sa aking katawan. Hindi mo na kailangang bumalik. It's your choice, the light being stated. Kung hindi ako babalik, mabibigo ako, at napakaraming hindi na kumpleto, sagot ko. Hindi ko nais na bumalik sa Earth, ngunit ang kamalayan na hindi ko pa natapos ang aking misyon sa lupa ay nagtulak sa akin ng malakas na bumalik para tapusin ang gawaing ibinigay ko sa aking sarili na gawin. Ikaw ay mamahalin at tatanggapin sa bahay anuman. Ipagdiwang ka, at magkakaroon ng kagalakan at pagsalubong, ang liwanag na tinitiyak. Doon ko namalayan ang katawan ko habang walang buhay itong nakahiga sa kama. Malalaman ko lang ang sakit kung babalik ako, sabi ko. Oo, gayunpaman, ang pagpili na bumalik ay sa iyo. Hindi tayo magpapasya. We love you always, sagot ng ilaw. Gusto ko talagang manatili sa iyo, ngunit babalik ako, sabi ko sa wakas. Mayroon akong kailangang gawin, kahit na ito ay mahirap, ngunit hindi ko nais na iwanan ang gawaing iyon nang hindi natapos. Matapos gugulin ng pakiramdam na parang walang hanggan sa larangan ng celestial na awit at walang hanggan ng pagmamahal, kinailangan kong labanan ang aking pag-ayaw na muling maranasan ang sakit, pagdurusa, at desperasyon. Dahil sa kamalayan at determinasyon na tapusin ang aking misyon sa lupa, muli akong pumasok sa aking katawan, batid na ang aking pagdurusa ay hindi magtatapos anumang oras sa lalong madaling panahon, kahit na alam kong hindi ako nag-iisa at na ako ay mahal ng Diyos ay nagbigay ng kaunting ginhawa mula noong aking N D E. Makalipas ang ilang taon, nagkaroon ulit ako ng N D E matapos mawala ng malay nang sakal ako ng aking inaalagaan.
Habang sinasakal ako, naalala ko tuloy ang pagpupumiglas ko hanggang sa nanliit ang paningin ko at tuluyan na akong nawalan ng malay. Noon ko iniwan ang aking katawan, at sa walang laman na kalagayan, naalala ko na hindi na ako natatakot. I was looking down at my unconscious body when I became aware of my friend, the light being, gesturing for me to take his hand. Maglibot tayo sa universo, sabi niya sa akin. Magkakaroon ba tayo ng oras, tanong ko. Naramdaman ko ang ngiti ng nilalang. Marami, at may matitira pa. Ang oras dito sa Earth ay hindi lilipas habang tayo ay nasa kaharian na iyon, sagot niya. Biglang-bigla, nakatayo ako sa isang mabatong outcrop habang nakatingin ako sa seascape ng isang malayong planeta sa pagkamangha at pagtataka. Sa paligid namin ay may pula at gintong mga halaman na ang morpolohiya ay katulad ng damong dagat, at pinanood ko ang kanilang mga fronds na kumakaway pabalik-balik sa agos ng karagatan. Nang mas malapitan kong tingnan ang mga halamang iyon, napansin ko na ang mga pulang halaman ay may gintong mga ugat at ang mga gintong halaman ay may berdeng mga ugat, at gumagalaw ng maganda sa mga ugat na iyon ay ang tila matatalinong nilalang na kumikinang sa bioluminescent na liwanag. Ang mga nilalang na iyon, na may mapupungay na mga mata at nakakulong mga daliri, ay tila sirena sa hitsura. Tila gumalaw ang liwanag sa ibabaw ng kanilang mga katawan. Ipinaalam sa akin na ang mundong iyon ay ganap na natatakpan ng tubig at ang mga nilalang ng planetang iyon ay nabuhay sa kanilang buong buhay sa ilalim ng tubig sa kailaliman nito. Namulat ako sa iba't ibang kakaibang nilalang nang mas lalo kaming lumubog sa mundong iyon, at ang maamong mga nilalang na iyon ay napuno ng saya nang malaman nila ang aming presensya. Sa pinakamadilim na kalaliman, nakita ko ang mga nilalang na ang kulay ng katawan ay hindi nilalarawan, mga nilalang na nakakita sa mundo sa mga kulay na hindi mahahalata ng mga tao. Ang mga nilalang na iyon ay umaawit sa maganda, mataas na tono, at ang tunog ng kanilang kanta ay naglakbay sa malayo. Bilang tugon sa kanilang kanta, naririnig ko ang awit ng iba na katulad nila na nagbabalik ng kanilang kanta, at naunawaan ko na ang kanilang kanta ay tungkol sa kanilang mga pagbisita, kanilang kagalakan, at tungkol sa kung gaano kahusay ang kanilang pagtuturo. Sumama ako sa mga nilalang na iyon sa utos ng liwanag na nilalang, at dinala nila ako sa kanilang mga bahay na parang pulot-pukyutan sa mga lugar kung saan umaagos ang tubig sa mga pattern ng musika. Lumangoy kami sa mga kuwebang iyon, at ipinakita nila sa akin ang mga anyong buhay na nakapaligid sa kanila. Sa mga kuwebang iyon, nakita ko ang mga algae na tumubo sa mga dingding, at ang ilan sa mga kuwebang iyon ay tinitirhan ng mga microscopic mollusk na lumikha ng mga dingding sa mga kuweba. Mayroon ding malalaking mollusk na tumubo ng malalaking kabibe na parang kono at kinain ang buhay na umusbong sa tubig.
Ang mga dambuhalang nilalang na iyon ay natutulog, minsan sa loob ng mga dekada, bago pa mumulaklak ang algae, na madyay gising sa kanila mula sa kanilang pagkakatulog. Ipinakita nila sa akin kung paano makaramdam kapag ang mga nilalang na iyon ay nasa labas ng kanilang pinakamainam na lalim, at naramdaman kong naghiwa-hiwalay sila nang maabot nila ang limitasyon ng kanilang lalim. Ipinakilala nila ako sa isang paaralan na katulad nila, na humiling sa akin na pagpalain sila habang paikot-ikot silang lumalangoy sa akin at nilalabanan ang aking lakas. Binasbasan ko sila at sinabi sa kanila na sila ay uunlad para sa kanilang kabaitan at sa pag-alis ng ilan sa aking kalungkutan. Nasiyahan na sila ay nagbigay at tumanggap ng mga pagpapala bilang kapalit, ang mga nilalang na iyon ay umalis. Ang pod na nagpakilala sa akin ay dinala ako sa lugar kung saan kami unang nagkita at humingi sa akin ng isang pagpapala ng pamamaalam. Sa mabubuting salita, binasbasan ko ang matatamis na nilalang na iyon, at may liwanag na nasa aking tabi, umakyat kami sa kalawakan upang muling maglakbay sa gitna ng mga bituin at planeta. Nang oras na para bumalik sa aking katawan, nakarating kami sa kinaroroonan nito sa eksaktong parehong sandali ng aming paglalakbay, na tila imposible para sa akin dahil sa pakiramdam na tila kami ay gumugol ng kawalang hanggan sa gitna ng mga kakaibang nilalang ng iba. Mga planeta, sa gitna ng mga higanteng gas, mga planetang may ring, mga planetang nagyelo, at mga planetang nasusunog na magma. Habang nakatayo ako sa harapan ng aking katawan, nilinggan ko ang liwanag na nilalang, nagpadala sa kanya ng huling pag-alon ng pagmamahal bago ako muling kumonekta sa aking katawan. Gusto ko sanang sabihin na iyon na ang huling pagkakataon na nawalan ako ng malay matapos kong masakal, ngunit sa kasamaang palad, sa isa pang pagkakataon na nawalan ako ng malay matapos kong masakal ng aking inaalagaan na naranasan ko ang aking pangatlong N D E. Naaalala ko ang pagkakataong iyon na bumangon sa aking katawan matapos mawalan ng malay at muling pagmasdan ng aking kaibigan at kasama, ang liwanag na nilalang na nagmula sa kabaitan, pagmamahal, at pasensya. Hindi namin pinansin ang kaguluhang likha ng kinakapatid na ina ng katawan na aking tinitirhan. Ano ang gusto mong itanong ngunit hindi, tanong sa akin ng aking kaibigan ng telepatiko. Bakit ako? Bakit naghihirap? Bakit ito kakilakilabot na mundo? Bakit pa ako bumalik kung pwede na akong umalis? Bakit ako pupunta rito at tatanggapin ang gayong kasuklam-suklam na mga bagay gayong ako ay isang kislap ng banal, isang bahagi ng dakilang katalinuhan, tanong ko sa hapdi ng aking kalituhan, sakit, at dalamhati. Sigurado ka bang gusto mong malaman? Lahat ng dinaranas mo ngayon, mas madali mong tatanggapin kung hindi mo alam ang mga dahilan kung bakit pinili mo ang ganitong paghihirap, sagot niya. Pagkatapos ng ilang maingat na pagsasaalang-alang sa kung ano ang ipinaalam sa akin ng aking kaibigan, nagpasya akong talagang gusto kong malaman.
Ang aking kaibigan, na alam ang aking desisyon, ay tumango bago kami umalis sa aming ikatlong paglalakbay. Muli, naglakbay tayo sa kaharian o silid ng dakilang katalinuhan, ang kaharian ng walang hanggan na pag-ibig na umiiral bilang lahat ng bagay at umiiral sa lahat ng bagay. Sa lugar na iyon, nakatanggap ako ng pag-download ng impormasyon na sumagot sa aking mga tanong tungkol sa bakit ng lahat ng ito kahit sa antas kung saan pinapayagan akong magkaroon ng mga sagot habang naninirahan sa isang katawan sa Earth. Pagkatapos ng isang iyan sa presensya ng Diyos, nag-aatubili akong umalis sa kanyang presensya kasama ang aking kaibigan, at mula roon ay naglakbay kami sa isang mundo na may dalawang araw, ang isa ay may makikinang na pula gintong kulay at ang isa naman ay may maputlang puting kulay. Ang mga araw na iyon ay milyon-milyong beses na mas malayo sa mundong iyon kaysa sa ating araw mula sa ating mundo, at ang planeta mismo ay host ng malalawak na lungsod, mga lungsod na napaka-alien at hindi katulad ng anumang makalupang lungsod. Nakita ko sa mga lungsod na iyon ang magaganda, matatayog na edipisyo na kumikinang na parang kristal, mga gusaling hindi itinayo ngunit lumaki sa prosesong hindi ko maintindihan. Ang mga lungsod na iyon ay puno ng sari-saring anyo ng buhay, at ang ilan sa mga hayop ay mga nilalang na umakyat at namumugad ng malayo sa mga tuktok ng malalaking guwang na taluktok. Nagtataka akong nagmamasid habang ang mga nilalang na iyon ay naglulunsad ng kanilang mga sarili mula sa napakataas na taas upang dumausdos mula sa taluktok hanggang sa tuktok, at pinapanood ko ang pag-akyat nila sa mga gilid ng nagtataas ang mga edipisyo upang pagkatapos ay mawala sa loob ng mga bahay ng matatalinong anyo ng buhay. Ang mga matatalinong nilalang na naninirahan sa mga lungsod na iyon ay namuhay ng napakalaking kagalakan at kasiyahan, at sa kanilang pagtawa at pagdiriwang, naunawaan ko ang kabuuan ng buhay na kinabubuhayan ng mga naninirahan sa planetang iyon. Para bang nandoon ako noong mga mahahalagang sandali, nakita ko ang kasaysayan ng planetang iyon mula sa panahon ng pagkakabuo nito hanggang sa kasalukuyan. Sa mga larawang iyon, nakita ko kung paano nabuo ang planeta noong nahiwalay ito sa araw, umiikot, lumalamig, at nangongolekta ng mga labi. Nakita ko kung paano umunlad ang mga nilalang sa planeta, noong unang naranasan ang kamalayan sa sarili, at ang ebolusyon ng mga unang tao sa planeta. Nakita ko ang ebolusyon ng isang malabong tao na may gininto ang balat na ang mga mukha ay malambot at mas bilugan kaysa sa isang tao, at nakita ko kung paano naghahabi ng tela ang mga taong iyon sa hangin habang sila ay sumasayaw. Dinala ako sa ibang planeta kung saan nakatira ang mga tao sa malalawak na kubo at kung paanong ang mga tao ay quadrupedal intelligent species. Nakita ko na sila ay masayahin at mapayapang mga tao na namumuhay ng naaayon sa iba pang mga anyo ng buhay ng planetang iyon, at sila ay mga taong lubos na nakaayon sa kaluluwa ng planetang kanilang tinitirhan. Sa iba't ibang planeta, ipinakita sa akin ang mga di matalinong species at lahat ng uri ng natural na kababalaghan.
Ipinakita sa akin kung paanong ang mga araw, bilang nabubuhay sa kanilang sarili, ay masaya at masayang nagbibigay buhay sa lahat ng mga anyo ng buhay na umiiral sa mga planeta sa loob ng kanilang orbit. Ang makipag-ugnayan at makipaglaro sa kanilang nagbabagong enerhiya ang pinakamasaya, maganda, at kahangahangang karanasan, isang karanasan ng ecstasy na higit na nahihigitan sa paglalarawan ng salita. Pagkatapos ng mahabang panahon sa paggalugad at pagtingin sa mga magagandang tanawin, huminto kami sa kalawakan malapit sa isang nebula na ang kagandahan ay hindi makuha ng kahit na ang pinakamataas na kalidad ng litrato. Sa puntong iyon sinabi sa akin ng aking gabay at kaibigan, iyan ang sagot sa iyong tanong. Naunawaan ko na lahat ng ginagawa natin dito sa Earth, lahat ng kung ano tayo, at lahat ng nararanasan natin, ay nagpapahintulot sa paglikha na umiral. Ang bawat magagandang bagay, bawat kahangahangang nilalang, at bawat kamanghamanghang nilalang, sa Earth man o sa alinmang universo, ay umaasa sa mga taong nagkatawang tao sa napakabihirang mga lugar tulad ng Earth. Ang dakilang katalinuhan, o Diyos, ay isang kabalintunaan. Ito ay ganap na mapagmahal at walang limitasyon. Ang kahulugang ito ng Diyos, gayunpaman, ay napakalimitado na walang limitasyon, ito ay dapat na parehong limitado at walang limitasyon. Ang Earth ay isang lugar kung saan ang walang limitasyon ay nagiging limitado at ang isahan ay nagiging marami. Dito, malalaman ng Diyos ang sarili bilang karamihan at pagkakaisa, bilang pamayanan at pag-iisa. Maaari itong makaramdam ng sakit sa puso at pag-asa. Maaari nitong malaman ang lahat na hindi nagagawa ng isang walang limitasyong nilalang ng dalisay na pag-ibig. Maaari itong mag-isip at madama ang kasamaan, na, sa katotohanan, hindi nito magagawa. Upang malutas ang kabalintunaan, dapat itong makaranas ng kawalan ng kakayahan at limitasyon, na parang lahat ng ito ay totoo. Sa Earth, ang hindi makatotohanan ay tila totoo. Ang malayang kalooban ay ang pagpili na pumunta rito upang tumulong sa paglutas ng kabalintunaan sa pamamagitan ng pagiging lahat na hindi tayo, upang ang lahat ng kamangha-mangha at kagalakan ay patuloy na umiral, upang ang pag-ibig mismo ay patuloy na umiral. Bakit ang mga sagot ay palaging, para lang umiral, pumili ng pag-ibig, at para matutong magmahal, ang itatanong mo? Dahil ang kailangan mo lang gawin para malutas ang kabalintunaan ay maging simple. At habang tayo ay naririto, sa tuwing pipiliin nating magmahal, pinapalawak natin ang sansinukob. Ang pag-ibig ay ang pag-asam ng buhay para sa sarili. Kahit na ang pinakamadilim na kaluluwa sa gitna natin ay hindi maiwasang maabot, manabik, at kumilos tungo sa kabutihan at pagmamahal.
Ang pag-ibig ay ang tunay na kalikasan ng lahat na tayo. At kapag nakakaranas tayo ng sakit at pagdurusa, ang tanong na bakit, ang pumapasok sa isip natin dahil ito ang pangunahing tanong ng pag-ibig, buhay, at ng mundong ito. At ang sagot sa tanong na iyon ay, upang ang lahat ng bagay ay patuloy na umiral. Pinipili ng bawat kaluluwa na pumunta rito at magdusa dahil sa pag-ibig. Ang bawat kaluluwa ay nagmamahal sa sansinukob, nagmamahal sa buhay, at nagmamahal sa mundong ito at sa lahat ng mundo. Ang bawat kaluluwa ay nagmamahal sa lahat ng tao ng labis at labis na pinili nilang pumunta dito upang ang mga sansinukob ay mapuno ng maganda, masayang buhay. Kinikilala ng bawat nilalang na nakakasalamuha mo na ang iyong buhay ay nagbibigay sa kanila ng regalo ng buhay. At kapag ang bawat kaluluwa ay uwi, pagkatapos nilang mamatay, malalaman din nila ang mga gantimpala ng kanilang regalo. Ang gantimpala, para sa kanilang sakripisyo ay kagalakan, pagmamahal, at pakiramdam na hindi kapani-paniwala at kahanga-hanga. Muli nilang mararanasan ang magandang kagalakan ng buhay at pag-ibig saan man sa uniberso. Pag-uwi mo, sinasalubong mo ang iyong kaluluwa. Kusa kang pumunta dito para kalimutan ang sarili mo. Kusa kang pumunta dito para iligtas ang bawat magagandang bagay. Sa pagdurusa sa hindi kayang gawin ng Diyos, binigay mo ang kaloob na buhay. Sa aking paglalakbay sa buong sansinukob, nakilala ko ang mga espiritual na nilalang na, tulad ng aking liwanag na kaibigan, ay puno ng kapayapaan, pagmamahal, at kagalakan. Saan man sa uniberso, naranasan ko ang kadakilaan ng tunay at walang hanggan na pag-ibig at pakikiramay, isang pag-ibig na pinakain ang kaibuturan ng aking pagkatao at isang pag-ibig na magpapaluha sa akin. Matapos maranasan ang gayong kagalakan at gayong pagmamahal, ang pag-iisip na bumalik sa aking katawan at sa isang buhay ng pagdurusa ay halos hindi mabata. Ang pagkaalam tungkol sa uniberso ng pag-ibig na umiiral sa kabila ng makalupang buhay na ito ay nagbibigay sa akin ng pag-asa, ngunit sa parehong oras, ginagawa nitong napakahirap para sa akin ang pamumuhay sa Earth sa isang katawan. Bihira kong sabihin sa iba ang tungkol sa aking mga karanasan dahil nasasabik akong bumalik sa kanila.